Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-angat ng Golden State Warriors sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James matapos matalo ang Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Sacramento Kings. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang matambakan ng Golden State Warriors ng fifty-two points sa kanilang last game laban sa Boston Celtics, ay agad rin naman nga pong bumawi ang kanilang team sa kanilang game laban sa Milwaukee Bucks matapos nga po nila itong tambakan sa score na one twenty-five to ninety. At nagawa nga po nila iyan salamat sa pinakitang team effort ng kanilang mga players sa pangunguna nga po nila Stephen Curry na nagtala dito ng twenty-nine points at eight rebounds, Jonathan Kuminga na kumuha ng twenty points, Klay Thompson na kumana naman ng ten points off the bench, at higit sa lahat ang kanilang backup center si Trayce Jackson Davis na bukod sa nakapagtala dito ng fifteen points at six rebounds, ay ito rin naman nga po nagpa-slow down kay Giannis Antetokounmpo. Yes, gamit nga po ng depensa at shot blocking ito, ay napwersa nga po niya si Giannis na makapagtala lamang ng twenty-three points, seven rebounds at six assists. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Warriors ngayong araw, ay naputol na nga po nilang six game winning streak ng Bucks at umangat na rin naman nga po sa thirty-three wins at twenty-eight losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang nine seed sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James matapos matalo ang Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Sacramento Kings. Sa kabila nga po mga katrops ng magandang simula ng Lakers sa kanilang laro at ang pagtatala nga po dito ni LeBron James ng thirty-one points at eleven assists, Anthony Davis na kumuha ng fourteen points at eleven rebounds, Austin Reaves na kumuha ng eighteen points, D'Angelo Russell na nagtala dito ng ten points, at si Rui Hachimura na kumuha naman ng twenty-nine points ay bigo pa rin nga po silang manalo ngayong araw laban sa Kings sa score na one thirty to one twenty. At ang masakit pa dyan ay nagtamo pa nga po dito ng injury si LeBron James sa kanyang ankle na siyang rason bakit maaga siyang umalis sa kanilang game sa fourth quarter. Pero sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay magiging maayos rin naman nga po siya, sadyang concerned lamang nga po ito sa ipinakitang performance ng kanilang team pagdating sa depensa, since hindi man lang nga po nila mapigilan o madepensahan si De'Aaron Fox at Malik Monk sa kanilang naging laban. Kaya kailangan nga po nilang pagtuunan ng pansin kung paano nga po nila maisasaayos ang kanilang depensa, especially sa kanilang backcourt. Bukod rin nga po mga katrops kay LeBron James, ay hindi rin naman nga po ikinagusto ni Rui Hachimura ang ipinakitang depensa ng Lakers, since simula nga po nang makuha ni De'Aaron Fox ang rhythm na to sa second quarter ay sobra na nga po silang nahirapan na pigilan ito. Kaya kailangan nga po talaga nilang maging agresibo ng husto simula umpisa hanggang sa pagtatapos ng kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.